Magandang araw mga kaibigan at kalandas. Ako muli si J V Salayo. Tara na at magnilay sa Ebanghelyo ngayon dito sa Landas ng Pag-asa. Masasabing kilalang kilala natin ang isang tao kapag uh, uh, kaya natin siyang i-describe at ipakilala sa iba. Sa mga formal na okasyon gaya ng mga graduation nitong mga nakaraang buwan, nakarinig tayo ng mga pagpapakilala sa mga guest speakers. May mga introductions na mahaba pero boring dahil binasa halos yung ten pages na resume nung panauhin. At meron din namang introductions na short but sweet at mas makabuluhan dahil kilalang kilala ng opisyal ng school ang kanilang panauhin. Sa Ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. At ang follow-up question ni Jesus, eh kayo, ano naman ang masasabi ninyo? Sino nga ba ako? At sumagot naman ng tama ang honor student na si Simon Pedro. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Kung ikaw ang sasagot kay Jesus, ano kaya ang masasabi mo? Paano mo nga ba i-describe si Jesus sa isang kaibigan na gusto rin siyang makilala? Mula pa rin sa Ebanghelyo ngayon, ating pulutin ang isang katangian ni Jesus. Siya ay dakilang guro, tagapagturo kung ano ang tamang gawin at ano ang huwag gagawin. Sabi niya kay Pedro, ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit at ang mga ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. At mahigpit niyang tinagubilin ang kanyang, tinagubilinan ang kanyang mga alagad na huwag muna sasabihin na siya ang Kristo. Kaibigan, i-apply na natin ngayon ang katangian ni Jesus na ito. Anong mga desisyon ba ang gagawin mo ngayon? Hingin mo na ang gabay ni Jesus sa bawat desisyon, desisyon na gagawin mo ngayon. At dahil nga God is love, ang kanyang pamantayan sa mga desisyon ay pag-ibig. Ano ba ang mas loving na desisyon? Hindi ano ba ang mas tamang desisyon? Sa paanong paraan mo ba mas mamamahal ang iyong asawa, mga anak, at mga kasama sa trabaho? May mga desisyon na madali at may mga desisyon na mahirap. Kaya tara na't mas kilalanin si Jesus bilang gabay natin sa ating mga gagawing desisyon.
Ngayon ay kapistahan ni Saint Dominic. Kilala natin siya bilang pinuno ng mga Dominikano na sila namang nagtatag ng U S T, Letran at iba pang mga Dominican schools. Ang kanyang motto o ideal ay Contemplata Tradere o to pass on the fruits of contemplation or to speak only of God or with God. Sakto, no? Pinagninilayan natin. We're doing some contemplation. Kaya ngayon, hingin din natin ang kanyang pamamagitan sa inyong mga prayer intentions at mga mahalagang pagpapasya. Santo Domingo, ipanalangin mo kami. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, kaibigan, paki-like at paki-share mo na upang maging boses ka na rin ng pag-asa sa iyong mga kaibigan.